Ayan, na-miss ka ng mga ano, taong nagbib- ng mga viewers natin na nagbibigay ka ng B I.
Yaan. Oo nga, pero eto medyo maingat tayo, medyo hindi natin ano, sila na lang humula 'no kung mabubuking nila. Kasi alam mo ba na ang isa palang premyadong aktor, eh, muntik nang mahiwalay sa kanyang misis. Muntik silang maghiwalay talaga kasi nabuking ni misis na may karelasyong isang flight attendant, F A to si actor. Mm, yan medyo sinisinok-sinok ako dahil sarap kumain ako. Anyways, ah, pero ang tsismis, nung una nabuking na raw ni misis pero akala niya naghiwalay na ang kanyang mister at ang F A. Pero nabuking niya lately na magkarelasyon pa rin pala yung dalawa.
Hmm.
Nakakaloka, di ba? Oo nga. At eto na, malihim daw si actor kaya pati yung B F F niya na isang businessman, eh, hindi alam yung tungkol sa chikang yan, oo.
Ah.
Pero yun nga, may mga nachichismis sa close kay actor na in love daw siya at talagang minimaintain niya si F A noon pa man, di ba? Ah, may nagkwento nga sa amin dati na nakasama ni actor sa isang country somewhere in Europe ang, ah, girl na to. Ah, tapos, um, nang may nagtanong kay actor kung sino yung girl, pinalabas niya na kamag-anak daw niya, di ba? Oo. Pero ang tagal na raw ng relasyon ng dalawa, di ba?
Ah.
Pero, ah, yun nga, ah, ang maganda, kahit nabuking ni misis, eh, napatawad niya si mister. Hindi ko nga lang alam kung, ah, sinabi ni mister, ni premyadong actor, na iiwanan niya na ang F A na kanyang, um, other woman, di ba? Oo. Sa tingin mo, kaya kaya nagkabati si actor at ang misis niya, kaya hindi nahuwi sa hiwalayan ang relasyon nila ay dahil, ah, iniwalayan na ni actor, ah, si F A?
Mm. Oo, baka yun ang sinabi niya sa kanyang misis 'no, para hindi sila maghiwa
Hmm. Pero sa tingin mo? Oo, matulis din kasi ito si premyadong actor eh. Ang gwapo pa rin, eh, di ba? Mm.
Wow, sino kaya ito?
Oo. Naku, wala munang clue.
Eh, I'm sure na <laughs>
Wala munang clue. Kasi, ah, mamaya, ah, ah, mapanood ni misis ang vlog natin to, ang ating Anything Goes show, eh, talagang isipin pa nila, ah, isipin niya o bung-, magbalik sa kanyang alaala ang pagtataksil ng kanyang mister na premyadong aktor at matuloy ang kanyang hiwalayan. So, hindi na tayo magbibigay ng clue, di ba? Pero